Gaya po ng setup dun sa absentee voting, wala rin pong E C M dito sa site.
Wala pong E C M dyan at uh, yan po mga balota ay dadalhin pa rin mamayang alas dos ng hapon na matatapos yung pagboto ng ating mga P D L dito sa Muntinlupa, dito sa mga elementary school sa Muntinlupa, kung, sila, kung saan sila ay uh, registered voters. So, yan po ang proseso natin. Uh, kung napansin nyo, yung pinaboboto kanina, uh, nauna na yung medium, minimum, at saka ngayon yung mga maximum, uh, na, ma-, sa maximum security prison ng mga uh, uh, P D L natin. So again, one thousand four hundred twenty-three yung mga P D Ls dito at lahat-lahat naman sa buong Pilipinas, sa Bucor lang ay four thousand four hundred twenty-three ang lahat po ng mga botante sa, sa buong Bucor. Pero lahat-lahat po yan sa buong Pilipinas ay sixty-eight ang mga, uh, uh, sixty-eight lahat, sixty-eight thousand ang lahat ng botante sa buong Pilipinas na persons deprived of liberty.
Chair, for soundbite po, sino nga pong mga inmates yung pinapayagan na makaboto? Di ba may requirement?
Yung, yung mga nakakulong na hanggat walang final judgment or decision, uh, laban sa kanila, uh, nakaapila pa yung mga kaso nila, hindi pa naman pinal, bagamat hindi sila pinayagan na makapagpiyansa, lalo na yung mga nasa maximum security prison. Yung iba naman na-convict na ng korte, ng mababang korte, pero uh, subject pa sa, sa apila sa mas mataas na korte. Kaya sila ay pinaboboto pa rin. Kasi hindi pa naman pumapasok yung uh, pagbabawal na mag-perform sila ng civil and other uh, civil rights and other political rights.
Sino yung mga high profile na nakaboto na po?
Ayaw ko magbanggit ng mga high profile kasi nga baka sabihin bakit tayo nag-exclude o nagsisingle out. Mas maganda na lang na lahat naman pinaboto ng ating Bucor. Diyan natin pinapakita ang ating pakikipagkapwa-tao. Pagmamahal natin pa rin sa ating mga kapwa-tao, kapwa Pilipino, na bagamat sila ay nakakulong, sila pa rin naman ay dapat nakakaboto. Lalo na kung pag-uusapan ay posisyon ng senador. Sapagkat siyempre, kinakailangan na uh, malaman yung sentimiento nila ng ating mga maihahalal nila sa kalagayan na, na kinalulugmukan nila sa kasalukuyan. Whether it is a cry for justice, whether it is a cry for speedy disposition of the case, or whether it is a cry for a better, uh, improved uh, condition uh, ng kanila po mga kaso.
Sir, gaano po ka-critical yung boto ng mga
Alam niyo po, hindi pinag-uusapan dito sa ating bansa whether nag-iisang boto yan, dalawang boto, o kahit sixty-eight thousand po sila lahat ng mga persons deprived of liberty. Sapagkat uh, maaaring hindi sila bumoboto halimbawa sa lokal, pero kahit paano, although bumoboto sila sa lokal dahil sila ay mga botante pa rin sa lokal, ay uh, napaka-importante, critical yan, lalo na kung local position ang pag-uusapan.
Sir, yung sa Davao din po, ah, na-delay yung pagsisimula ng eleksyon.
Nadili po yung pagsisimula sapagkat meron po kasi isang grupo na alam namin ay uh, sumusuporta sa kandidatura ng isa pang grupo na Ay, hindi po nila ninais at nagustuhan yung pagka, ano, ang magse-serve pa rin doon ay mga civilian, mga, mga teachers. Ang gusto po nila ay ang P N P personnel. Wala naman po kami problema whether teachers or P N P. Sa batas naman natin, P N P teachers talaga eh. Eh kung talagang hindi lang available ang teachers, at saka tayo papasok at magkakaroon ng ating P N P personnel para makapaglingkod sa bawat sa, sa bawat presinto. Ngayon po, eksakto mga nine thirty ng umaga ay na-pacify na po lahat at pinayagan na. In fact, may mga video na rin kami natanggap na bumoboto na yung mga kababayan natin. Kung hindi ako nagkakamali, ang Datu Odin Sinsuat ay mga more or less thirty-eight thousand na mga botante sa buong munisipyo.
Ibig sabihin, sir, no extension pa rin kahit delay.
Eh, minsan naman nagbibigay kami ng extension, wala namang problema, so long as walang failure of election, okay lang magpa-extend. Kahit naman abutin ng gabi, basta ba sufficient yung electricity, power, at uh, uh, nandun pa rin yung kagustuhan ng mga kababayan natin bumoto. Anong magagawa namin? Yung sinasabi extension, hindi naman yung extension na wala nang bumoboto, extend mo pa. Yung extension, yung alas siyete na, ang dami pang pila sa labas ng presinto. So talagang no choice ka kung hindi mag-extend kasi yun ang batas natin. Hanggat may nakapila ng tatlumpung metro, makakaboto pa sila.